Kumusta, mga ginoong mamumuhunan at mangangalakal? Ang serbisyong analytical ay online system, GURU.Markets. Magsimula tayo sa pangkalahatang data tungkol sa korporasyon. Kaunti pa ay isasaalang-alang namin ang bawat parameter ng mas detalyado. Kung interesado ka, maaari mong ihinto ang video. Maaari mong pag-aralan ang bawat indicator ng organisasyong pinag-aralan ng mas detalyado. Titingnan natin ang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya Advanced Micro Devices, ticker AMA. Ang pagsusuri na ito ay batay sa impormasyon mula noong Hulyo 11, 2025. Ayon sa klasifikasyon GURU.Markets, kumpanya Advanced Micro Devices na bibilang sa subkategory Semiconductor Electronics, 44 na organisasyon ang lumahok sa pagsusuri. Ang resulta para sa kumpanyang pinag-uusapan ay 9 sa 1 0 puntos. Average na marka para sa subkategory, 3.9 puntos. Kung titignan mo ito ng malawak, sa loob ng balangkas ng buong stock market sa kabuuan, makikita natin na ang average na resulta para sa stock market sa kabuuan ay 1.8 puntos laban sa markang 9 para sa kumpanya Advanced Micro Devices. Paghahambing ng paggalaw ng presyo ng mga pagbabahagi ng isang kumpanya Advanced Micro Devices Inc. at pagbabahagi ng subkategory. Makikita natin na over 12 months ang shares Advanced Micro Devices Inc. nagpakita ng pagbabago ng minus 19.3%. 27.7% ay laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory. Market capitalization ng kumpanya Advanced Micro Devices nagkakahalaga ng 233.78 bilyong dolyar. Na may market capitalization na US dollars 2,451 bilyon, ang subkategory ay nagkakahalaga ng US dollars 1.5 bilyon. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay US dollars 57.86 bilyon. At ang capitalization ng balance sheet ng subkategory ay US dollars 369 bilyon. Sa paghahambing ng mga bahagi ng stock market at capitalization ng balance, nakikita natin ang mga sumusunod. Ibahagi Advanced Micro Devices sa subkategory sa kaso ng stock market valuation ay 9.539%. Ang book value ay 15.688%.
Pagtatasa ng bahagi ng organisasyon sa merkado at capitalization ng balance ng subkategory, mabuti, 1 puntos. Ang kumpanyang pinag-aralan ay may mga obligasyon sa utang na US$4.63 bilyon. Ang utang sa halaga ng libro ay 8% ng equity. Pagtatasa ng antas ng mga obligasyon sa pananalapi ng kumpanya, napakahusay, 2 puntos. Ang balanse ng presyo ng merkado ng kumpanya sa tubo nito ay 105. Ang average sa subkategory ay 372.9. Pagsusuri ng market value ng kumpanya sa ratio ng tubo kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, napakahusay, 2 puntos. Ang tubo sa huling 12 buwan ay US$2,227 milyon. Ang mga kita sa hinaharap para sa susunod na 12 buwan ay inaasahang magiging US$9,414 na milyon. Pagtatasa ng tagapagpahiwatig ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 1 puntos. Ang ratio ng halaga sa kita ng kumpanya ay 8.4. Ang average sa subkategory ay 1.05. Pagsusuri ng presyo ng stock ng kumpanya sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang kita sa huling 12 buwan ay US$27.75 bilyon. Ang hinaharap na kita para sa susunod na 12 buwan ay tinatayang US$48.94 bilyon. Pagtatasa ng tagapagpahiwatig ng inaasahang dami ng mga benta sa hinaharap kung ihahambing sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 1 puntos. Ang margin ng benta ay 8%, na may average na 2.8% sa subkategory. Pagtatasa ng kakayahang kumita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang bahagi ng kumpanya ayon sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay 6.049%, na 58% mas mababa kaysa sa market capitalization share. Ang halaga ng kapital bawat empleyado ng kumpanya ay katumbas ng 8,348,000 dolyar. At sa subkategory ay mayroong $5,294,000. Pagtatasa ng dami ng kapital bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, passable, 0 puntos. Ang halaga ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya ay 79.5 libong dolyar.
Average sa subkategory, US $14.2 thousand. Pagsusuri ng kita ng kumpanya sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang dami ng mga benta sa bawat empleyado ng organisasyon ay $991,000. Subkategory, $504,000. Mga benta sa bawat marka ng empleyado kumpara sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang dami ng maikling transaksyon ay 2.6%, na may average para sa subkategory na 1.9%. Tagapagpahiwatig Ref 14 na nagpapakita ng antas na 69% para sa kumpanya Advanced Micro Devices. Samantalang para sa subkategory ang antas na ito ay humigit kumulang 65%. Ang aktwal na pagtatasa ng stock ng kumpanya ay humigit kumulang US $144. Ang pagtatantya ng presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US $137. Pumunta tayo sa talahanayan ng order. Ito ay magagamit sa iyo, ang link ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyong tinatanggap ng publiko ng sistema ng impormasyon at sanggunian ngayong season. GURU.Markets, libre at bukas ang akses sa talahanayan ng order, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng pagsusuri Advanced Micro Devices. Sistema ng impormasyon at sanggunian para sa pagsusuri ng stock GURU.Markets, isang desisyon ang nagawa. Huwag magbukas ng order dahil ang video na ito ay isang pangkalahatang ideya. Maraming salamat sa lahat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng impormasyon at reference system mula sa GURU.Markets.